Madali bang masira ang inyong flyball o bola? O yung belt nyo madali masira? Baka ito ang salarin, gaya na nangyari dito sa motor ko. Isang linggo pa lang pinalitan na flyball. Nagdadragging na agad. Imposible kasing masira ang ating pyesa o ang ating mga flyball o bola ng walang dahilan. So, aalamin natin kung ano ang dahilan, kung bakit bigla na lang itong nagdragging. Kung mapapansin nyo yung aking mga bola, may mga kanto kaagad. 1 week pa lang yan nilagay. Ayan, may kanto na kaagad siya. So, hindi yan normal para sa isang scooter. Ibig sabihin lang yan ay may problema itong ating cvt. Ayan, ang lakas, ang kanto na kaagad, oh, 1 week pa lang. Kung normal lang ang inyong mga cvt at walang diferensya, ay hindi po pwedeng isang linggo lang yung mga flyball na yan ay masisira na kaagad. Aalamin natin ngayon ang dahilan kung bakit nasira agad ito. <clears throat> Ito ang hindi ko napansin. Yan. Hindi ko siya napansin na may alog na pala siya. Yan. Yan ang naging dahilan kung bakit nasira agad ang aking flyball. Nagkaroon agad ng kanto. Yan. Sabi ko sa inyo kapag napudpud agad ang inyong bola o flyball, ayan ang problema. Ayan. <clears throat> Maalog na. Nagiging salarin talaga yan. Ngayon, kailangan na nating palitan yan, mga boy. Kasi pag lumala yan, <clears throat> madadamay pati yung inyong belt. At sisirain na lahat yan. Pati yung inyong back plate. Nung kinabit ko yung flyball, bago rin tong aking belt. Yan. So kung hindi ko agad naramdaman na may dragging, maaaring madamay itong aking belt na bago. Sayang naman. Kaya sa inyo mga boy, pag may naramdaman na kayo sa inyong mga motor, agapan nyo na bago mahuli ang lahat. Yun lang mga boy, no? Ayan, no? Napakalakas na talaga ng alog. At lalakas pa yan ng lalakas mga boy kung hindi natin naagapan. Kaya yan ang tip ko sa inyo, mga boy. <laughs>
May ilaw. Ay di magsalamin ka. Ay di salamin. Ayun, nakita na niya.